Ko nabot to sa Amerika guys, wala ko nakabuhat ingon ani oh. Tangag dahon, mag-un-on ko sa dahon, di ba? Ko mag-un-on, inununan ang lola nyo guys, paksiw na galunggong. Tapos linagay ko sa dahon. Mag-inununan ang lola nyo mga loves. Ayan guys, ang dami kong linagay guys na ginger. Tapos garlic. Ito yung ano ko, Datu Puti. Mm. Nasa dahon siya. Lutuin ko yan. Dapat may okra to. Sarap sana pag may okra. Mm. Diba? Tapos tatakpan ko ng dahon. Tama, tingnan niyo mga loves. First time ko, kung wala ko nakaarig Amerika, hindi ako nakatry nito magluto. Sa Pinas, di ba, wala lang. At basta un-un, di ba, sarap. Pero dito, kasi may dahon yung natira sa suma ni Madam. Kaya, ayan, try natin. Lutuin dyan. Ayan, oh. Tangan ako og olive oil. Mm. Olive oil. Lami asa kong inununan. Uy. Mm. Luto na mga loves. Ting lami siya. Hmm? Hawa mga day. Mm. Lami kaayo. Uy.